Dumadaan ka ba sa isang kakilakilabot na sitwasyon at wala kang makitang solusyon? Ilang beses ka nang nanalangin, ngunit tila hindi pinansin ng Diyos ang iyong tawag. Sinubukan mo ang lahat ng iyong makakaya upang makuha ang pagnanais ng iyong puso, ngunit nabigo. Ito ay maaaring pagsubok sa iyo ng Diyos. Hindi niya pinansin ang iyong tawag o sadyang itago ang iyong mga pagnanasa sa iyo, siya ay hinuhubog lamang ang iyong pagkatao. Paano mo malalaman ito at makatitiyak na hindi ito ang kalaban sa trabaho? Ang kailangan mo ay malaman ang mga palatandaan na sinusubok ka ng Diyos. Sa makatuwid, panoorin ang video na ito hanggang sa dulo, habang inilalahad ko ang 6 na pangunahing palatandaan na sinusubok ka ng Diyos. Makakatulong ito sa iyo na matukoy ang panahon ng iyong pagsubok. Malalaman mo rin na hindi pinaparusahan ng Diyos, kundi itinatayo ka. Bago tayo magpatuloy, tandaan na mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang mga pagsubok ay mahalagang bahagi ng ating paglalakbay bilang mga mananampalataya. Nais tayo ng Diyos na pagpalain. Nais niyang matupad natin ang kanyang layunin para sa ating buhay, gayunpaman, upang matamasa ang mga pakinabang na ito sa Diyos, kailangan nating makapasa sa ilang mga pagsubok. Hindi lamang niya bubuksan ang kanyang mga pagpapala o tutuparin ang kanyang pangako sa iyong buhay. Susubukin ka niya para malaman kung karapat-dapat ka sa kanyang mga pagpapala. Bilang mga Kristiyano, tayo ay parang hilaw na ginto sa mga kamay ng Diyos. Sa katunayan, ang ginto ay may potensyal na maging isang nakamamanghang piraso ng alahas na akma para sa dekorasyon ng mayayaman. Gayunpaman, sa hilaw na estado nito, hindi kayang tuparin ng ginto ang layuning ito. Tungkulin ng panday ng ginto na dalisayin ito, na nangangailangang ipailalim ang ginto sa matinding init ng apoy. Ang prosesong ito ay walang alinlangan na hindi komportable para sa ginto, ngunit ito ay mahalaga. Sa katulad na paraan, sinusubok ka ng Diyos na may layuning hubugin ka sa tapat na mananampalataya na nais niyang mangyari sa iyo. Ang mga pagsubok na ito ay nagsisilbi sa layunin ng pagsangkap sa iyo upang matupad ang kanyang kalooban para sa iyong buhay. Bago natin pag-aralan ang mga palatandaan, may isa pang paniniwala na dapat mong i-debunk mula sa iyong puso. Maraming tao ang naniniwala na ang pagsubok ng Diyos ay humahantong sa kasalanan. Hindi, hindi ka sinusubok ng Diyos na magkasala, iyon ay tukso. May malinaw na linya sa pagitan ng pagsubok at pagtukso. Ang mga tukso ay nabiktima ng isang pagnanais na akayin ka laban sa Diyos. Ang mga pagsubok ay hindi nakakaakit sa iyo ng isang pagnanais. Gumagana sa iyo ang mga pagsubok, sinusubukan nilang ipakita ang iyong pagtitiwala sa Diyos. Ipinakita nila sa iyo kung sino ka.
Ngayon, paano mo nakikilala ang mga pagsubok ng Diyos? Bilang una, ang mga pagsubok ng Diyos ay umaakay sa iyo upang sundin ang kanyang salita. Ang salita ng Diyos ay dapat maging gabay sa iyong mga paa at liwanag sa iyong landas. Gayunpaman, darating ang panahon na gusto mong gawin ang salungat sa sinabi ng Diyos. Maaaring nagbigay siya ng simpleng tagubilin, at ang kailangan mo lang gawin ay sumunod. Gustong-gusto mong sumunod, ngunit may ibang puwersa na susubukan mong suwayin siya. Kapag naranasan mo ito, sinusubok ka ng Diyos. Gusto niyang makita kung sino ang susunod mo sa huli. Nais niyang malaman kung yuyuko ka sa iyong laman o gagawin ang ipinagagawa niya sa iyo. Ito ang pagsubok ng pagsunod, isa ito sa mga pagsubok na dapat pagdaanan ng lahat ng mananampalataya. Maaari mong sabihin sinusunod mo ang Diyos, ngunit nais ng Diyos na makatiyak sa antas ng iyong pagsunod. Hindi niya gusto ang mga tao na sumusunod sa Kanya dahil sa mga benepisyong kalakip, nais niya ang mga susunod sa Kanya anuman ang sitwasyon. Ito ang nangyari sa aklat ng Eksodo. Sinasabi ng Eksodo 16:4, at sinabi ng Panginoon kay Moises, magpapaulan ako ng tinapay mula sa langit para sa iyo. Ang mga tao ay lalabas araw-araw at magtitipon ng sapat para sa araw na iyon. Sa ganitong paraan, susubukin ko sila at makikita kung susundin nila ang aking mga tagubilin. Ito ang pagsubok ng Diyos sa mga anak ni Israel. Sinabi niya sa kanila na kumuha lamang ng mana na maaari nilang tapusin sa isang araw, wala nang iba pa. Hangga't sinunod nila ang tagubiling ito, ang sariwang mana ay dumarating tuwing umaga. Ngunit nabigo ang mga Israelita sa pagsubok na ito. Hindi nila sinunod ang Diyos, sila ay sakim at nakaimpake ng higit sa isang araw na panustos, at ito ay naging lipas na. Mabango ang buong kampo, at galit na galit si Moises sa kanila. Bago mo hatulan ang mga Israelita, maaaring nasa kalagayan ka nila ngayon. Anong tagubilin ang ibinigay sa iyo ng Panginoon? Kailangan mong tiyakin na magbubunga ka ng hindi na kompromiso ang iyong paninindigan. Sinusubok ng Diyos kung sino ang iyong susundin. Susundin mo ba ang kanyang tila pangunahing mga tagubilin, o mas gugustuhin mo bang sundin ang sarili mong mga makabagong diskarte na nakakapanalo sa sarili? Pangalawa, inilalagay ka ng Diyos sa isang mahigpit na sitwasyon kung saan ang pagtitiwala sa Kanya ang tanging pagpipilian. Bilang mga Kristiyano, madaling sabihin na nagtitiwala ka sa Diyos kapag okay na ang lahat sa iyo. Maaari kang ngumiti sa Kanya sa simbahan at sumigaw ng hallelujah dahil naload mo ang iyong tindahan ng mga probisyon. But then, magtitiwala ka pa rin ba sa Diyos kapag walang provision? Magtitiwala ka pa rin ba sa Diyos kapag nahaharap sa mahigpit na oposisyon sa trabaho?
Mananatili ka bang tapat sa Diyos kapag napaharap ka sa nakamamatay na sakit na yon? Dito darating ang tunay na pagsubok. Kapag nahaharap ka sa alinman sa mga ito, ngunit nananatiling tapat sa Diyos, nalampasan mo ang pagsubok. Kapag tumayo ka sa harap ng iyong problema at ipinahayag ang pangalan ng Panginoon na iyong pinaglilingkuran, nagpapakita ka ng katapatan sa Kanya. Siya ay ngumiti sa langit at naglalabas ng tulong sa iyo mula sa itaas. Sisiguraduhin niya na ang kakilakilabot na sitwasyon ay hindi magtagumpay sa iyo. Nang harapin ni David si Goliath, masasabi mong ang pagiging bata ang nagbigay sa kanya ng lakas upang harapin ang higante. Ngunit ang paglapit kay Goliath ay nangangailangan ng higit pa sa pagiging bata, ito ay nagsiwalat ng malalim na pagtitiwala sa Diyos. Maaari siyang tumakas tulad ng ibang mga sundalong Israelita. Si Saul ay nakatingin sa higante sa loob ng 40 araw, ngunit wala siyang magawa. Si David ay maaaring magmukhang kanilang hari, maaaring sipsipin niya ang kanyang hinlalaki, at marahang bumalik sa kanyang mga tupa sa bush. Maaari niyang tanggapin ang kontrol ng mga Filisteo tulad ng ginawa ng iba, ngunit si David ay nagkaroon ng higit pa. Siya ay may matigas na pananampalataya sa Diyos. Inilagay siya ng Diyos sa isang sitwasyong lumaban o lumipad, ngunit pinili ni David na lumaban. Ito lang ang kailangan ng Diyos. Binigyan niya si David ng hukbo ng langit, at ibinagsak ng isang bato ang kampiyon ng Filisteo. Nais makita ng Diyos ang iyong katapangan. Gusto niyang makita kung mapagkakatiwalaan mo siya sa pinakamahirap at pinakabaliw na sitwasyon. Kaagad mong gawin ito, ibinibigay niya ang lakas na kailangan mo para suportahan ang iyong pananampalataya. Kaya't huwag tumakbo mula sa kahirapan, mangyaring huwag mabigo ang Diyos. Number 3, itinutulak ka ng Diyos na magsakripisyo ng isang bagay. Pag-isipan ito, ano ang kailangan ng Diyos? Nilikha niya ang lahat ng bagay at may kapangyarihang kunin ang mga ito kapag kanyang naisin. Kung gusto niyang kumain ng malaking baka, wala itong halaga sa kanya. Pipili siya ng isa at bubusugin ang kanyang gana. Sinabi niya sa kanyang salita na ang 1,000 tupa sa 1,000 burol ay pag-aari niya. Sinabi rin niya na kung siya ay nagugutom, hindi niya sasabihin sa sinumang tao. Ngunit pagkatapos, nakakita tayo ng mga sitwasyon kung saan humingi ang Diyos ng sakripisyo. Bakit niya ito hiniling? Ibig bang sabihin ay wala sa kanya ang hinihiling niya? Hindi, mayroon siya nito, ngunit gustong subukin ang pag-ibig ng individual para sa kanya. Mas magiging malinaw ang larawan kapag naunawaan mo ang ibig sabihin ng mga sakripisyo. Ang isang sakripisyo ay nagsasangkot ng pag-aalay ng isang bagay na mahalaga sa isang tao o isang Diyos. Markahan ang salitang mahalagang.
Hindi nais ng Diyos na may mas mahalaga kaysa sa Kanya sa iyong buhay. Sa makatuwid, may pangangailangan para sa sakripisyo ng bagay na iyon na mukhang isang demigod. Kaya, kapag sinabihan ka ng Diyos na isakripisyo ang isang bagay, gusto lang niyang makita ang taas ng pagmamahal mo sa Kanya. Nais niyang malaman kung ang bagay na iyon ay sumakop sa Kanyang puwang sa iyong buhay. Ito ang katotohanan ni Abraham sa Genesis 22. Sinasabi ng Genesis 22, 1-2, pagkalipas ng ilang panahon, sinubukan ng Diyos si Abraham. Sinabi niya sa kanya, "Abraham, narito ako," sinabi niya, "isama mo ang iyong anak, ang iyong kaisa-isang anak, na iyong minamahal, si Isaac, at pumunta ka sa rehiyon ng Moria bilang isang handog na susunugin sa isang bundok na ipapakita ko sa iyo." Nang gawin ito ng Diyos, nais niyang malaman kung ang bata ay naging isang maliit na Diyos-Diyusan sa puso ni Abraham. Huwag kalimutan na naghintay siya ng 25 taon bago ibinigay sa kanya ng Diyos ang anak. Ngayon, sinabi ng Diyos na dapat niyang isakripisyo ang parehong bata sa kanya. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Abraham, ano ang gagawin mo? Pakakawalan mo ba ang bata o malamang na tumanggi? Si Abraham ay may 1,000 dahilan at mga dahilan na huwag gawin, ngunit hindi niya pinigilan ang bata. Sinabi pa ng Biblia na siya ay bumangon ng maaga sa umaga, hindi niya ipinagpaliban ang mga tagubilin ng Diyos. Hiniling pa nga ng kanyang anak ang tupa na ihain, at tumugon siya na ibibigay ng Diyos. Pinanghawakan ni Abraham ang isang bagay, kung matutupad ng Diyos ang kanyang pangako pagkatapos ng 25 taon, bibigyan niya siya ng isa pang anak. Nagtiwala siya sa Diyos sa isang pagkakamali at handa siyang isakripisyo ang bata. Sa puntong ito, alam ng Diyos na siya ang tunay na pinakamahalagang nilalang sa puso ni Abraham. Maaaring hilingin sa iyo ng Diyos na isakripisyo ang iyong sweldo. Baka sabihin niya sa iyo na ibigay ang gintong alahas sa kanya. Baka hingin pa niya ang oras at buhay mo. Ano ang sasabihin mo sa kanya? Makikibaka ka ba sa sakripisyo o susuko sa kanyang kalooban? Tandaan, walang kailangan ang Diyos. Kapag hiniling niya sa iyo na magsakripisyo, naghahanda na siya ng mga pagpapala kung susundin mo. Bilang apat, sinusubok ka ng Diyos kapag kinukwestiyon ng mga tao ang iyong pananampalatayang Kristiyano. Ang tumutukoy sa kinang o pang-unawa ng isang mag-aaral ay hindi salita ng mag-aaral, hindi, ito ay ang pagsusulit o pagsusulit. Katulad nito, hindi mo alam kung gaano ka ka-Kristiyano hangga't hindi sinusubok ng Diyos ang iyong pananampalataya.
Nagsisimba ka tuwing linggo, nakikinig sa iyong mangangaral ng may matinding atensyon, regular na ginagawa ang iyong debosyonal, at nagbabayad ng iyong ikapu at mga handog. Ang lahat ng ito ay mabuti at marangal. Gayunpaman, ilalagay ka pa rin ng Diyos sa isang sitwasyon kung saan tinutukoy niya ang tibay ng iyong pananampalataya. Ito ang katotohanan ng tatlong Hebreo. Si Nabucodonosor ay nagtayo ng isang higanteng gintong estatwa ng kanyang sarili at tinawag ang bawat maharlika sa lupain na pumunta at sambahin ito. Ang kanyang utos ay simple, sa tunog ng lahat ng mga instrumentong pamusika, dapat silang lahat ay yumuko. Kaya, nang marinig ng mga tao ang mga tunog, lahat sila ay lumuhod at sumamba sa gintong rebulto. Ngunit sa gitna nila ay nakatayo itong tatlong lalaking Hebreo. Tumanggi silang yumuko dahil tinanggihan nito ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Nang lapitan sila ni Nabucodonosor upang malaman kung bakit pinili nilang suwayin siya, hindi nila siya natakot o binago ang kanilang paninindigan. Sinasabi ng Daniel 3 oras 16 na minuto negatibo 18, sumagot sa kanya sina Sadrach, Mesach, at Abednego, Haring Nabucodonosor, hindi namin kailangang ipagtanggol ang aming sarili sa harap mo sa bagay na ito. Kung kami ay itatapon sa nagniningas na hurno, ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin mula roon, at ililigtas niya kami sa kamay ng iyong kamahalan, ngunit kahit na hindi niya gawin, nais naming malaman mo, iyong kamahalan, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos o sasamba sa larawang ginto na iyong itinayo. Ang tatlong Hebreo ay hindi nagpatinag sa kanilang pananampalataya, tumayo sila ng malakas. At nang ihagis sila ng hari sa apoy sa kanyang galit, hinihintay sila ng Diyos. Ito rin ang hari na nakakita sa ikaapat na lalaki sa apoy. Sinubok ng Diyos ang pananampalataya ng mga kabataang ito at pumasa sila. Hindi niya pinirmahan ang kanilang pagkawasak. Ganoon din sa iyo. Sa anong sitwasyon ka napipilitan na ikompromiso ang iyong pananampalataya? Nasa iyong lugar ng trabaho? Nasa relasyon niyo ba? Dapat mong makita ito bilang isang pagsubok ng pananampalataya. Kumapit sa kung ano ang iyong pinaniniwalaan at sumpain ang mga kahihinatnan. Hindi ka pababayaan ng Diyos, magpapakita siya sa huling sandali. Numero 5, sinusubukan ka ng Diyos sa pamamagitan ng pagdadala sa iyo sa isang panahon ng pasensya. Maaaring ipakita sa iyo ng Diyos ang isang sulyap kung saan kanya dadalhin. Maaaring ihayag niya ang isang bahagi ng kanyang mga plano para sa iyong buhay.
Pagkatapos ay nababalisa ka at nananabik na makita ito. Gayunpaman, ang kabaligtaran ay ang kaso. Sa halip na makitang agad na natutupad ang kanyang mga plano, dadalhin ka ng Diyos sa mga mahirap na landas at mahihirap na sitwasyon. Ito ay isang senyales na nais ng Diyos na subukan at buuin ang bertud ng pasensya sa iyong buhay. Nais niyang magpakumbaba at ilapit ka sa kanyang sarili. Ang season na ito ay hindi isang lakad sa parke. Gayunpaman, ito ay isa sa mga kinakailangan upang ma-access ang lahat ng mabubuting bagay na itinakda ng Diyos para sa iyong buhay. Kung ikaw ay magpupursige at sisipsipin ang bertud ng pasensya, wala kang gagawin kundi ang kanyang kalooban kapag naabot mo na ang ruwok ng tagumpay. Nanaginip si Joseph na ginawa siya ng Diyos na ulo ng kanyang sambahayan noong siya ay 17, ngunit hindi siya naging pinuno hanggang sa siya ay 30. Kung ang panaginip na ito ay naging katotohanan sa gayong murang edad, maaaring siya ay naging labis na mapagmataas, iisipin niyang mahal siya ng Diyos kaysa sa kanyang mga kapatid. Ngunit upang subukin at gawin siyang angkop para sa kanyang kaluwalhatian, pinakawala ng Diyos ang pagkapuot ng kanyang mga kapatid sa kanya. Ipinagbili nila siya at naging alipin siya sa ibang lupain. Dumaan ang tukso sa kanya at napunta siya sa bilangguan. Sa buong panahong ito, ang Diyos ay gumagawa sa kanya. At nang tuluyan niyang matupad ang kanyang kapalaran, pinutol ng Diyos ang kanyang pagmamataas. Siya ay nagpakumbaba upang umiyak at magpatawad sa kanyang mga kapatid. Sila ay yumukod sa kanya, ngunit hindi niya nakita ang kanyang sarili sa itaas nila. Iyon ay dahil ang Diyos ay gumawa sa kanya. Sa makatuwid, laging tandaan ito, kapag mukhang mahirap ang lahat, ginagawa ka ng Diyos, at sinusubok ka niya upang malaman kung magbubunga ka ng pasensya, kapayapaan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Huwag mabigo sa pagsubok na ito, tiyaking masisiyahan ka sa proseso para makaakyat ka sa iyong trono. Number 6, sinusubukan ka ng Diyos kapag mukhang wala siya. Nakarating na ba kayo sa isang sitwasyon na tila nananahimik ang Diyos? Araw-araw kang nanalangin at umiyak, ngunit hindi ka niya sinagot. Nag-isip ka kung ano ang maaaring maging sanhi nito nang walang tagumpay. Hindi ka nagkasala, maingat mong sinunod ang kanyang mga utos, ngunit tila iniwan ka niya. Makinig, hindi ka pinabayaan ng Diyos. Nakikita niya lahat ng nangyayari sa buhay mo. Siya ay tahimik, ngunit iyon ay para sa isang dahilan, gusto niyang makita kung makapasa ka sa pagsubok. Kunin ang kapaligiran ng paaralan bilang isang halimbawa. Ang guro ay pumupunta sa klase araw-araw ng linggo upang ipaliwanag ang mga aralin. Siya ay tumatagal ng kanyang oras upang ituro ang nilalaman ng mabisa. Pagkatapos ay darating ang linggo ng pagsusulit.
Sa puntong ito, wala siyang paliwanag, wala siyang sinasabi. Kung magtatanong ang mga mag-aaral na may kaugnayan sa kanyang itinuro, hindi siya magbibigay ng sagot. Bakit? Nagsusulat sila ng pagsusulit, hindi kumukuha ng mga klase. Ganoon din ang nangyayari kapag dumadaan ka sa iyong panahon ng pagsubok. Kasama mo ang Diyos, ngunit hindi siya magsasalita. Gawin ang yugtong ito ng iyong buhay ng maingat at huwag mabigo sa pagsubok ng Diyos. Natagpuan ni Job ang kanyang sarili sa ganoong sitwasyon. Nais niyang makahanap ng mga sagot sa lahat ng kanyang mga problema. Gusto niyang malaman kung bakit nagpasya ang Diyos na pahirapan siya. Sa kasamaang palad, hinanap niya ngunit hindi niya mahanap ang Diyos. Itinala sa Job 23, 8 tandang bawas 1-0 ang kanyang sinabi, "Ngunit kung pumunta ako sa silangan, wala siya roon, kung pupunta ako sa kanluran, hindi ko siya matatagpuan. Kapag gumagawa siya sa hilaga, hindi ko tingnan mo siya, kapag siya ay lumiko sa timog, hindi ko siya nasusulyapan." Nang maglaon, tinanggap ni Job ang kanyang suliranin at napagpasyahan na siya ay sinusubok ng Diyos. Ang Diyos ay naghihintay lamang upang makita kung ano ang gagawin ni Job, tulad ng isang guro na tahimik, umaasa sa pagganap ng mga estudyante. Kaya, kapag hindi mo maintindihan ang nangyayari sa paligid mo, huwag mawalan ng tiwala sa Diyos. Magtiwala sa Kanya sa lahat ng paraan. Naghihintay lamang siya upang makita kung ano ang iyong gagawin, at habang ibinalik niya ang buhay ni Job, ibabalik niya ang iyong buhay. Sa pagtatapos ng iyong mga pagsubok, magkakaroon ka ng mga dahilan para luwalhatiin ang Diyos. Ang isang bagay na dapat mong tandaan ay hindi ka susubukin ng Diyos ng higit sa iyong makakaya. Dumaan si Job sa isang malagim na pagsubok, gayunpaman, tandaan na sinabi ng Diyos sa Diablo na huwag hawakan ang kanyang buhay. Alam niyang kayang tiisin ito ni Job. Sa parehong ugat, sinusukat ng Diyos ang iyong mga pagsubok, alam niya kung ano ang kaya mong tiisin. At ano ang ibig sabihin nito? Tinitiyak nito na papasa ka sa mga pagsubok. Kaya, kapag sinimulan mong tandaan ang mga palatandaang ito, huwag mag-alala. Sigurado ang iyong tagumpay. Manalangin tayo. Ama, pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa iyong nakapapawing pagod na mga salita ngayon. Salamat sa pagpapakita ng mga palatandaan na makikita ko kapag sinubukan mo ako. Ngayon alam ko na ang iyong mga pagsubok ay hindi para sa aking kapahamakan, sa halip, sila ang daan patungo sa katuparan ng aking kapalaran.
Ang mga ito ay mga tiket para makatanggap ng higit pa mula sa iyo. Sinabi mo rin na hindi mo ako susubukin ng higit sa kaya kong tiisin. Kaya naman, tiyak na malalampasan ko ang lahat ng aking pagsubok sa pamamagitan ng iyong lakas at patnubay. Panginoon, dalangin ko na maawa ka sa aking mga kabiguan. May mga pagkakataon na ako ay walang muwang na nabigo sa iyong mga pagsubok. Nakompromiso ko ang aking pananampalataya at sumama sa maling kumpanya. Nakagawa ako ng mga kalupitan na hindi ko dapat ginawa. Panginoon, ipinagtatapat ko silang lahat ngayon. Patawarin mo sana ako, bigyan mo ako ng bagong simula. Ibalik mo ako sa makipot na daan. Ipinapangako ko na mula ngayon, hindi na ako papalampasin muli sa mga pagsubok mo. Panginoon, kapag dumating ang pagsubok na sundin ang iyong salita, hindi ako mabibigo. Ako ay lalakad ng naayon sa iyong kalooban. Hindi ko gagawin ang hindi mo iniutos sa akin. Ipinapangako ko na hindi ako lalabag sa iyong mga paraan. Ginawa ng mga Israelita sa ilang, at inilabas mo ang iyong galit sa kanila. Ayokong maranasan ito. Nais kong tamasahin lamang ang iyong kalikasang pastol, hindi ang tumutupok na apoy. Panginoon, ang pagsubok ng pananampalataya ay dumarating halos araw-araw. Ang katiwalian ay lumalim na sa mundo, napakahirap humanap ng taong matuwid. Bawat tao ngayon ay lumalakad sa baluktot na daan, kabuktutan at kasamaan ay naging ayos ng araw. Dalangin ko na panatilihin mo akong nakatayo. Hindi ako dapat sumuko sa panggigipit ng pagsasabotahe sa aking pananampalataya sa iyo. Ano man ang mangyari, hindi ako dapat mahulog sa tabi ng daan. Wala nang dapat tumayo sa pagitan mo at sa akin muli. Kapag humingi ka ng sakripisyo, buong puso akong magbibigay. Alam kong hihingin mo sa akin ang isang napaka-espesyal na bagay, ngunit Panginoon, sumusuko ako sa iyong kalooban. Kunin mo ang anumang gusto mo sa akin. Ibinigay mo sila sa akin, sa makatuwid, hindi ko sila ipagkakait sa iyo. Iniaalay ko ang aking buhay, oras, at lahat sa iyo. Panginoon, tanggapin mo ang mga bertud ng pasensya at pagtitiyaga sa akin. Kailangan ko ang mga regalong ito bago ako makaakyat sa aking trono. Sa makatuwid, dalhin mo ako sa kinakailangang proseso upang maipanganak ang kanilang pag-iral sa aking kaluluwa. Alam kong hindi ito magiging matamis na biyahe. Gayunpaman, nagtitiwala ako na tutulungan mo ako hanggang sa wakas. Ano man ang kahirapan sa aking buhay, palagi akong magtitiwala sa iyo. Mukhang pinabayaan mo akong mag-isa sa aking mga problema, ngunit iyon ay isang kasinungalingan mula sa hukay ng impyerno. Naririto ka kasama ko, at alam kong akayin mo ako ng ligtas sa aking paghihirap.
Kumpletuhin ang iyong gawain sa aking buhay, at lagi kong pupurihin ang iyong pangalan. Salamat, Ama, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, pakihit ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas makapangyarihang mga video. See you sa susunod.